Na mayroon lang palang year na ginawa pong Diyos si Kristo. At after so many years, sumunod naman, ginawa ring Diyos ang Espiritu Santo. Yun daw po ay nakasaad sa mga libro ng Katoliko. Kailangan mo munang pumasok sa loob ng iglesia. Iyon ang formula para maligtas.
Si kapatid na Lourdes Buenaventura Fabres ay principal sa isa sa mga pampublikong paaralan sa Balanga, Bataan.
Ako po ay dating Katoliko na naging convert po sa Iglesia ni Cristo. Ako po ay pinalaki ng aking lola na isang saradong Katoliko. Gayon din po ang aking nanay na isa pong panatiko ni Our Lady of Lourdes, kaya po sa kanya ako ipinangalan. Natatandaan ko po, talagang maliit pa ako, bawal na po kaming nasa labas pag 6 o'clock kasi magdadasal na po ng Angelus na yung nagli-lead po yung aking lola.